Hello mga kaibigan, kamusta kayo? Nandito ako ngayon sa likod bahay. Bali, mamimitas ako ng lemon. Ayan oh, daming bunga ng aming lemon. Oh. Maliit lang yan, pero hitik mamunga. Oh, masipag mamigay ng bunga yan. Kita nyo? Oh, marami na rin medyo hinog. Saka parang matamis siguro lemon. Ayan, nilalangaw. <laughs> Tsaka sabayan ko na rin mamitas ng sili. Ito nga pala yung sili ko, yung tanim kong siling labuyo. Napakaraming bunga. Ayan oh. Oh. Kasi kakain ako, kailangan ko ng sili at saka lemon. Yan ang masarap na sausawan. Sabayan mo ng patis. Napakasarap, pampagana kumain. Diba? Siguro marami rin ang gumagawa sa inyo nun. Oh. Ayan oh. Sabayan ko na rin ng pag-harvest. Marami ng bunga eh. Oh. Ito, yan oh. Yan ang aking nakuha. O, hindi ko pa napitas lahat yan. Okay guys, maraming maraming salamat sa pagsabay sa akin sa pamimitas ng lemon at ang aking siling labuyo. See you next time. Thank you so much. Ayan nga pala ang aking napitas at saka isang lemon.